Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman si ate ninyo sa harap ng camera para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Estela ninyo. Guys, wag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Pero bago ko simulan, disclaimer lang po. Ang impormasyong ibinibigay sa video na ito ay para sa mga layuning pang-edukasyon lamang at hindi nilayon bilang kapalit ng profesional na payong medikal. Maraming salamat po. So narito po ang ating topic ngayong araw na ito. Nanggaling po ito sa ating isang subscriber. So narito ang kanyang katanungan. Itanong ko lang po kung bakit karamihan sa mga naging mga babae ko ay ayaw ng may ilaw kapag kami ay nag, nagtatalik. Curi- curious lang po akong malaman kung bakit mas gusto nila ang madilim kapag nagtatalik. So guys, yan po ang tanong ng ating isang subscriber at wag na nating banggitin para sa kanyang privacy, na bakit daw ang mga uh, nakaraan niya, mga babae o mga ex niya kapag nakikipagtalik ay gusto ang walang ilaw. So yan po ang ating tatalakayin ngayon. So guys, maraming dahilan kung bakit mas gusto ng ilang babae, kasama na po ako, na makipagtalik ng walang ilaw. Narito ang ilan sa mga karaniwang dahilan. Number one, nahihiya po. Maaring nahihiya sila sa partner o sa mga bagay na ginagawa nila habang nakikipagtalik. Kaya mas pinipili nila ang dilim para mabawasan naman ang kaba o hiya. So, yan po ang number one. Isa na po ako dyan. Ay talaga pong nahihiya po ako. Wala akong parang ano na ipakita sa maliwanag ang aking uh, ang, ang aking katawan. So, ito po'y katotohanan, no? Hindi po ito haka-haka, kundi may katotohanan po ito. So, isa po ito sa mga alam ko sa mga kababaihan ay nahihiya. At ang number two naman, kumpiyansa sa katawan. Ang ilang babae ay maaaring hindi komportable sa kanilang sariling katawan at mas gustong gawin ito sa dilim upang mabawasan ang pag-aalala tungkol sa kanilang itsura. So, yun na nga sinabi ko sa number one na kahit ako ay talagang, uh, kumbaga, yung walang ano sa kumpiyansa sa katawan talaga, no? Na uh, ibig sabihin, hindi komportable na lang. Talagang hindi komportable ang ibang mga kababay, kababayan. Pero guys, meron akong kilala na baliktad naman. Meron po akong kilala na isang Pilipina na Uh, mas gusto niya naman sa maliwanag. At, at ito pa guys, no? Chismis na tuloy, no? Pero wag na nating banggitin. Alam nyo guys, gusto niya sa maliwanag, tapos gusto pa niya na nakatayo at nakaharap sa salamin. O, asan kayo dyan? So, iba-iba naman din ang mga kababaihan, ano, kung ano yung gusto nila. Pero, meron karamihan talaga is yung nasa madilim. Madilim talaga. Kasi nga, yun na nga, yung number one at number two, dahil sa nahihiya sa kanilang katawan, walang kumpiyansa. So, yan po yung number two. At ang number three naman, magkaroon ng privacy. Ang pagkakaroon ng madilim na kapaligiran ay maaring magbigay ng pakiramdam ng privacy at kapatana, kapanatagan na nagpapadali sa kanila na mag-relax at masiyahan. So, ang ibig sabihin, kapag uh, madilim, mas madaling ma, ano ng isang babae yung tinatawag na kasiyahan o halimbawa, yung malapit na siyang uh, makaraos, no? So, makakapag-relax siya na hindi siya nakikita. Kasi kaming mga babae guys, alam nyo, kapag nakikipag ano kami, nakikipag nasa labanan kami ng aming mga mahal sa buhay, kung ano yan, kung halimbawa may ilaw, hindi po kami nakikipagtitigan na ginagawa yung ano na yon, bagay na yon. Siguro ang mga kalalakihan ay gusto siguro nilang tinitingnan yung ano, eye to eye contact. Pero karamihan sa babae, hindi po makating, makati, makatingin po. Yan po nga, yun ang sinasabi ko na dahil sa hiya, nahihiya po. Yun, dahil babae talaga, talagang nandoon yung kahi, nahihiya talaga. Talagang as in, nahihiya. So yan po yung number three, no, na para magkaroon ng ano, pakiramdam na privacy. At ang number four naman natin, pagiging romantiko at sensual naman ito. Ang dilim ay maaaring magdagdag ng elemento ng misteryo at romansa na maaaring magpalalim ng emosyonal na koneksyon at sensualidad sa pagitan ng magkapareha. So yan po yung number four, pagiging romantiko at sensual. At ang number five naman natin, pampakalma. Ang kadiliman ay maaaring magbigay ng mas kalmadong kapaligiran na makakatulong upang mabawasan ang tensyon at stress. So kahit hindi ko na po masyadong i-explain pa, alam nyo na talaga, no? Doon sa mga nakarelate na yung pampakalma talaga siya kapag medyo madilim. Ito po ay mga sa kababaihan, guys. So yan po yung number five. At ang number six naman natin, pagkaroon ng kalayaan. Ang dilim ay maaring magbigay ng pakiramdam ng pribado at kalayaan na nagpapahintulot sa kanila na maging mas malaya at bukas sa kanilang mga damdamin at kilos. So yan, Tagalog na Tagalog po yan, no? Pagkakaroon ng kalayaan. Talagang malaya ka kapag nasa madilim ang babae talaga. Mas gusto talaga namin Hindi po pangkalahatan, pero alam ko karamihan po na talagang mas gusto nila sa madilim. Labas na lang kung ano araw ginagawa, no? So walang magawa, talagang merong ano yan. Pero kahit naman arawan, kung nasa hotel kayo, nakasarado naman lahat. So yun pa rin, gusto pa rin yun ng uh, babae, no? So yan po yung number six. At uh, gayon pa man, ang mga dahilan ay magkaiba-iba sa bawat babae at maaring kombinasyon ng iba't ibang mga rason ang kanilang pinagbabasihan. So yan po ang sinasabi ko guys, na hindi po lahat ng mga kababaihan, dahil sinabi ko na kanina na meron akong kakilala na mas gusto niya sa maliwanag, ayaw niya ng madilim, gusto niyang nakikita lahat, pati yung sa partner niya. So hindi lang, hindi po lahat-lahat na babae ay nahihiya o ano, pero karamihan narito po sa aking tinalakay. So, hayan po guys, sana nakita mo ang uh, vlog na ito at ginawan ko na rin para magkaroon din naman ng idea yung iba kung bakit nga naman mas gusto ng babae ang uh, madilim kapag nakikipaglabanan uh, sa alam nyo na yon. So, yan po guys, maraming maraming salamat sa inyong lahat. At doon sa hindi pa nakapag-subscribe, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Pakiclick na rin ang notification bell para sa susunod. Updated po kayong lahat sa mga bago ko pang i-explore o i-share sa inyo na mga impormasyon na baka naman mapulutan nyo ng kahit kaunting idea man lamang doon sa mga hindi pa nakakaalam sa mga bagay-bagay na tungkol dito sa uh, tawag dito, sa ganitong nis na tinatawag. Kasi ang vlog natin po, ang channel po natin ay tungkol ito sa babae at lalaki, no? Sa mga sa mga lover o sa mga, alam nyo na yon, mababasa nyo yun po yan dyan sa aking description, no? Kaya, yan po, sana hanggang sa susunod, ano, wag po sana kayong wag po sana kayong magsawang tumangkilik sa maliit na channel ni Ate Stella. Alam ko hindi po ako perfecto at uh, mag-iisang taon pa lang po ako dito sa harap ng kamera, kaya kailangan pang pagbutihan talaga dahil minsan nabubulol pa ako at uh, yun na nga, ano, kailangan ko pa maraming maraming salamat doon sa mga uh, mga comment, maganda man o hindi, mahal ko po kayong lahat dahil kung wala kayo, wala rin ako sa harap ninyo. Wala po akong tinuturing na bash, basher sa aking uh, channel. Lahat na gustong uh, sumulat dyan sa comment kung ano man yan, hindi man yan maganda o maganda man yan, tatanggapin ko ang lahat. Maraming salamat.